Okay na.
Hello mga ka-cakes ni Lei, o diba? <laughs> Ang saya, diba? So pagka wala tayong mga pa-order or else nakatatapos lang talaga ng pa-order na may maluwang tayong time, eh ayan, talagang ipinapasyal ko yung mga anak ko. And ito na nga, kita nyo naman tong mga thumb ko, talagang kawawa naman, Diyos. <laughs> Diyos ko talaga, napaka-lesson learned nito. Hindi ko akalain kasi yung paglabas ko ng fondant, akala ko yung simpleng lambot lang siya. Tapos bigla ko siyang hinawakan. Ay, por the paltos talaga yung mga daliri ko. <laughs> But anyway, ayun na nga. Katatapos ko nga lang. Actually, dito talaga dahil yung fondant ng pangalan nito, gumawa nga ako ng panibagong, hindi, hindi naman gumawa. Nag-reheat ako ng fondant. Then actually kasi bagong gawa siya, di ba? Syempre pagka matigas yung fondant natin, mahirap siya masahin. At ayun na nga yung nangyari. But anyway, ito na nga, para na lang maibsan talaga yung inis ko sa maghapon. At hindi ko na nga nabidyo yung paggawa ng dalawang bento cake. Eh, ito, nagyayaan na nga kami ng mga anak ko. At ito naman talaga kapag wala tayong medyo pa-order, kasi syempre ito na lang yung time ko talaga para sa mga anak ko na kahit dito lang sa tabi namin, buti na nga at may malapit na mall na pwede naming mapasyalan, lalong-lalo na para sa mga kabataan o mga kids na talaga ito talaga yung kanilang punta, no, 'di ba? Kitang-kita nyo naman kung gaano kasada, kasaya yung bunso ko, 'di ba? Si Inday, super super sigaw pa. So buti na nga lang kamo umabot kami sa oras kasi eight P M na to at hanggang eight thirty na lang yung kanilang ano operation hours kasi talagang gabi na to guys. Then tinapos ko lang kasi yung delivery ng dalawang bento na yon sa kapitbahay lang naman namin dito sa Deca. So Sisi, shoutout nga pala kay Sis Mel. Thank you so much for trusting every now and then. Napaka-supportive ng Sisi ko na to from Building one ng Deca. At saka yan si Miss Kat yung umorder ng kanyang ano, um, drawing bento. Hindi ko na nga napakita kasi yung kasagsagan na yon. May paso yung thumb ko. Dapat ibibideo ko talaga. Ewan ko ba? Eh, <laughs> napaka-lesson learned. Alam nyo naman ang kamay talaga natin ang ating puhunan as baker. Nakakaloka. Napaka-ano talaga. Yung tipong simpleng temp lang ng akala ko doon sa microwave, eh naka ano pala siya. Kaya pag hawak ko talaga, balikwas ang lola mo. <laughs> So ngayon, um, after two days na nga, eh medyo lobo siya. Hindi ko siya pinibiga kasi pag talagang binutas o nabutas yung mga ganong paso, diba? Alam niyo naman mahapdi, guys. Then ito na nga, pakita ko lang sa inyo dito sa um, Kiddie Paradise. Lagi kami talaga dito ng mga ano kapag talaga may oras kasi ito lang talaga yung kaya na panandalian kahit saglit-saglitan kasi ito lang yung malapit sa amin, o diba? So syempre hindi naman puro bake lang, hindi minsan nakakamiss kahit alam mo kahit kasama ko lang sa bahay yung mga anak ko kapag ka sobrang busy ko.
Talaga namang nakakamiss talagang i-bonding din sila kahit alam mo, alam, alam niyo, di ba, kayong mga mami na kapwa ko baker, lalo na mga gantong may toddler pa kayo, yung kahit alam yung magkakasama naman kayo maghapon, pero yung bandingan ganito, di ba, natumba yung phone. <laughs> Ayan, so isiniset up ko nga, di ba, magpakasaya na lang tayo habang wala pang labanan, di ba? Parating na naman si Father's Day. Ayan. <laughs> O, di ba, nalaglag ulit yung phone ko. Kasi sabi ko, anak, i-set up mo para mabigyan yung pag-slide namin. Eh, ayan pala yung nangyari, natumba siya. O, di ba? O, so ayan na. <laughs> Na-interrupt tuloy ako kasi to si Alvin lumabas. So, ayan na nga, habang wala pa tayong kasagsagan ng labanan ng mga pa-order, o, di ba? <laughs> Magganto muna tayo, maglaylo-laylo muna tayo, magpakasaya muna tayo. Sa totoo lang, ang sarap maging bata yung mga ganitong mga panahon namin. Walang ganito. Buti na nga lang yung mga panahon ng anak ko. <laughs> Ganito lang, masaya na sila, o di ba? Pero syempre, um, ano rin to eh, medyo, yung iba, yung sa Kidzoona, medyo high price na siya, unlike before na nag-umpisa. Pero ito medyo mura lang dito. thirty minutes nila dito sa Deca Mall, uh, is one hundred, then one eighty for one hour. So okay na rin, di ba? So medyo maliit lang naman yung space, saktong-sakto pa rin naman din. Um, okay na yan kasi mga bata naman, gusto lang naman nila malibang. Then after nga nito, konting kain na lang kami sa baba, nag-chowking na nga lang kami, di ba? Pucho-pucho na lang mabilisan. Basta mai-ano ko lang, mai-bonding ko man lang yung mga anak ko kahit sa mga simpleng ganito lang, di ba? Actually kasi minsan pag gusto namin lumayas. Oh, siya, yun lang for today's video, di ba? <laughs> Maraming maraming salamat at abangan nyo mga upcoming upload na video ko, di ba? Medyo, medyo nagpapahinga pa tayo sa mga panahon na to, o, di ba? <laughs> Thank you so much everyone. God bless. Bye-bye.